Ito na nga pinakahihintay nyo, pinagawa na natin ang second floor.
Wow!
Grabe, sobrang kalat na nga dito sa mansion ngayon, pero ito yung kalat na napakaganda. Alam nyo rin nga ng pack members natin nandito nga sa taas since dito sila nagsistay kasi may ginagawa nga dun sa baba at hindi sila pwede sa loob. At actually nung time na to, medyo naiinis na nga sila sa init kasi alam nyo naman kahit hindi sobrang init talaga, eh sanay naman itong mga to sa aircon kaya talaga hindi na sila magkaintindihan dito. At syempre para man mabawasan yung inis nila at yung init nila sa katawan, eto at binigyan nga sila ni Mother ng yelo. Pero ang plano talaga isa-isa nga silang bibigyan kaso tingnan nyo talagang dinumog na nga nila yung planggana na dala-dala ni Mother. At syempre isa nga si Mother tapos sila sandamakmak na napakalalakas at napakakukulit kaya naman hindi na nagpigilan ni Mother ang pagkuha nila dun sa planggana ng yelo. Kaya naman ayan, nagkanya-kanya na nga lang silang kuha at kanya-kanya na rin nga silang chibog ng yelo at kahit maliliit nga lang itong yelo na to, makakatulong rin to para nga medyo lumamig naman yung katawan nila. Yun nga lang talaga, binababa nila yan sa sahig tapos talagang pagulong-gulong rin nga yung yelo dyan, pero huwag kayong mag-alala kasi safe naman dahil malinis nga ay ang sahig na yan. Kasi syempre nilinis nga ni Mother kanina bago pa man sila papuntahin dito, disinfect talaga ni Mother yan ng maigi. After yun nga nila mag-ice, syempre ito nga minopulit ni Mother yung sahig kasi alam nyo naman hindi pwedeng basta-basta mababasa ang ating pack members kasi nga magsistain yung kanilang mga balahibo. At isa pa, may high risk kasi na madulas sila at mabalian kung hindi nga ito tuyuin ni Mother agad. O diba talagang ang mga huskies high maintenance na tapos kailangan mo pa rin din palagi talagang asikasuhin ang asikasuhin. Pero anyways, tinan nyo mukhang nag-work naman yung yelo kasi maya-maya pa kalmado na nga sila at nagsihiga na rin nga sila dito kahit nga medyo naiinis sila at gusto na nilang pumasok sa loob. Paano ba naman kasi kahit anong gawin nila, hindi naman sila makakapasok talaga at wala talaga silang choice. Anyway, syempre hindi naman pwedeng hindi asikasuhin ni Mother. Isa pa nga niyang Junakis etong si Brindel, nagwawala na kasi siya sa loob kasi nga gusto na niya mag-potty. Di naman siya madala sa potty area kasi andun nga ang ating mga milk, kaya dito siya dinala ni Mother sa labas at nag-attempt nga siya na pataihin or papupuin siya dito sa labas. Sakto naman na nagpapakain nga si Kuya Edmar dito sa puppies ni Mama Fiona, kaya naman dinala ni Mother dito sa Brindel. At finally nga, nag-meet na nga itong si Brindel at ang kanyang mga pamangkin. Naalala ko nga may nag-comment sa inyo na mga pinsan daw ito ni Brindel, itong mga puppies na to. Pero guys, pamangkin po yan ni Brindel. Kasi ito pong si Brindel ay kapatid rin ni Mama Fiona sa labas. Kasi nga po si Brindel at si Mama Fiona ay parehas anak po ni Mama Dog. Magkaiba lang talaga yung kanilang ama. Kaya itong mga anak ni Mama Fiona, pamangkin na po ito ni Brindel. At ayan, tingnan nyo talagang napaka-behave rin nga ni Brindel at very gentle rin nga siya sa mga puppies na to. Hindi niya nga halos pansinin itong mga puppies at mukhang mas busy nga lang siya pag amoy-amoy sa sahig at saka sa damuhan. Hinayaan nga siya ni Mother kasi baka nga magpa-potty daw siya dito, pero sa tanagal-tagal rin nga ni Brindel na nandito, hindi naman talaga siya nagpotty. Tapos sa pag-amoy-amoy pa nga niya, tingnan nyo at may nakita pa nga si Mother dito bigla na bunga. Di ko na nga natanong kay Mother kung ano ba yan. Basta hinawakan niya nga yan at mukha rin niyang bulok na rin siya.
Pero syempre hindi ako sure ha. Kaya mag-comment kayo guys kung sa tingin nyo ano nga yung bunga na yan kasi kahit ako hindi ko alam kung ano siya. Pero syempre dahil hindi naman yun natin, hindi nga yan kinuha ni Mother. Tapos itong si Brindel sinama na rin nga niya pababa. Update naman dito sa ginagawa sa taas ay nga pala hindi ko pa nasasabi sa inyo kung ano yung ginagawa dito. Pero mula naman sa mga comments nyo sa previous video, marami naman sa inyo ang nakatama. Yes po, opo, ginagawa na nga po itong gabay sa second floor. Ito kasi talaga yung paulit-ulit na yung sinasabi sa amin at nire-request nyo na ipagawa na nga natin. Na noon talaga hindi pa namin maipagawa kasi ang plano nga talaga natin ay lilipat na rin naman ang ating pack members since naghanap nga tayo ng bagong lupa para sa kanila. Kumbaga lahat nga ng mga pera natin na iniipon natin para nga maibili natin sila ng bagong lupa na medyo malayo nga sa bulkan para naman safe sila. Tapos syempre kailangan natin mag-ipon ng matindi dahil magpapagawa pa rin nga tayo ng panibagong mansyon nila doon. Pero nga kasi nahirapan tayo maghanap ng magandang lupa, magandang pwesto, tapos medyo malaki talaga at okay yung presyo. Tapos si Mother nga medyo nasisikipan na rin talaga siya sa pack members natin na nagsisiksikan lang sa second floor. Kaya naman talaga na-convince na siya na ipagawa na nga itong second floor para ma-occupy na nga siya ng ating pack members. Kasi alam niyo naman, kaya lang talaga hindi sila makaakyat dito ay dahil nga nag-aalala si Mother kasi delikado kung paakyatin sila dito kasi baka nga daw mahulog sila since wala pa talagang gabay noon. Okay na okay na nga kasi talaga dapat yung second floor at gabay na lang yung kulang since may aircon na rin nga sila sa second floor nila na nailagay na noon pa. Pero eto na nga itsura ng second floor nung matapos, o diba, napakasyala na at pinagawa na rin nga pala yan ni Mother ng gate para nga kung sakali man na may makalabas na pack members ay hindi nga sila basta-basta makakababa dahil nga nakasarado itong gate. Ito nga papakita pa ni Mother at umakyat pa siya dito. Ako personally, nagaganda na ako sa itsura niya na stainless tapos glass at kaya rin nga pala pa-box yung stainless na ginamit dyan dahil itinerno nga sa ating gate. Kasi alam niyo naman yung gate nga ng ating mansion ay stainless din na pa-box at ayan na nga pala yung harang at ito na nga yung second floor. Uy, diba? Safe na safe na. Ready ready na nga i-occupy talagang kailangan na lang ang linisin kasi tingnan nyo, ang ganda-ganda na nga ng ating mansyon. At sabi ko nga kay Mother, chandelier na nga lang ang kulang na nakasabit sa gitna para aurang-aura na. At nakakatuwa rin kasi hindi na nga magsisiksikan ng ating pack members sa baba at yung mga naka-cage pwede nang ilagay sa mga rooms dito. At alam ko hindi rin talaga lang ako ang excited ano na makapunta dito ang pack members kundi kayo rin nga. Anyways, after nga magawa ng mga manggagawa dito sa loob, inayos rin nga nila itong mga pinto-pinto dito na medyo nahihirapan na nga tayong i-lock. At syempre, pati rin nga itong pinto papasok sa loob ng mansion mismo. Nung aalis naman na sila, nagbababay pa nga itong ating pack members kasi nakasilip nga sila dito mula sa second floor. At syempre, binigyan rin nga ni Mother ng pangmerienda itong mga nagkabit ng stainless natin. Tapos nagbabay na rin nga sila, including our pack members. Tingnan nyo talaga nakatingin pa nga sila at mukhang iniisip nila kung ano ba daw nangyayari at kung tapos na ba daw. Bored na bored na kasi talaga si Sila dyan sa labas at gusto na rin talaga nila magpahinga at magpa-aircon syempre sa loob. Pero Diyos ko guys, sinasabi ko sa inyo, ang tagal pa na hindi sila pwedeng papasukin kasi po kailangan pa nating maglinis. Kasi tingnan nyo, sobrang grabe talaga ng putik dito dahil nga po ng gabok, dahil labas-masok nga po yung mga manggagawa at syempre, dahil rin sa paghihinang at hindi talaga natin maiiwasan yan, ano, ganyan talaga kapag may ginagawa. Yan rin nga ang reason kung bakit hindi natin hinayaan nandito ang pack members at talagang pinilit natin na nasa labas sila kahit medyo hirap nga po sila. Kasi imagine nyo kung nandito sila lahat sa baba habang nagagawa na lang hap na nila lahat ng mga gabok na yan. At alam nyo naman makakasama din talaga yan sa health niya, kaya naman bago papasukin sinigurado nga ni Mother muna na malinis na nga ito lahat. Kaya naman kahit mga pagod na sila since maghapon nga sila nagbantay sa ating pack members na nasa labas ay for the go pa rin nga sila paglilinis. Tapos minamadali-dali pa nga nila pero minimake sure din nila na 100% clean kasi hindi talaga pwede ang pwede na para sa ating pack members. Kaya naman ito, for the clean na nga talaga sila taas at baba ng mansyon at abangan nyo na lang nga guys ang pagpasok dito sa loob ng ating pack members. Abang-abangan nyo na lang sa video guys ha. For the meantime, mag-filbos muna tayo para may more pampagawa pa tayo dito sa mansyon.